Come follow me, baby.
Welcome to my channel.
Good morning, good morning, good morning po mga kasol. Dito na naman po ang inyong lingkod, L.Sanchomotovlog, na muling nagbabalik. Ngayong umaga po ay meron tayong pupuntahan na isang establishment, ang Pandititos Pandesal and Cheese Pandesal na nababalitang napakasarap daw. Kaya pupuntahan natin to ng personal, pati po ang kanilang mga outlet at syempre ang number one niya na production office. Pupuntahan natin ang kanilang production kung gaano ba ka-quality ang kanilang mga pandesal na pinagyayabang. Titikman din natin to syempre, hindi mawawala yun. Kailangan natin matikman kung ano-anong lasa ng kanilang quality product. Tara, let's! So ito po tayo ngayon sa kanilang production office. Titignan natin ang kanilang production. Dito lang po matatagpuan yan sa may S-Back, malapit po sa palengke. Sisilipin natin. Tara po, samahan niyo ako. Yun. So, busy-busy po talaga ang mga panadero dito. Ayan po sila. Hindi ko masyadong pinapakita ang kanilang mga mukha at baka mamaya eh, sa galing po nilang mag-bake eh, ma-pirate sila ng ibang mga bake shop company. Yan muna po.
Pwede na!
Yan muna. Yan ang nagmamasa, makina po. So, pagkatapos ng masa, ayan na po. Ayan tinatawag nilang baston. Sa bake shop, yan ang tawag nila. Binabaston muna po nila. Yan po yung magiging pandesal at cheese pandesal. So, ayan po, kada isang piraso niya talagang kinikilo. So, ayan na po yung natapos nila. So, yan po yung cheese pandesal nila. Nilalagyan na ng graham at inilalagay na sa mga tray para po ma-deliver sa kanilang mga outlet around Olongapo City and Subic, Zambales. Yan po, ganyan po pala talaga ang paggawa ng pandesal at cheese pandesal, ano po. Hindi ko na rin po pinakita kung paano nila nilalagyan ng cheese pandesal, ng cheese ang loob ng pandesal na yan. Ang sabi kasi eh talagang creamy daw talaga sa cheese ang mga yan. Ayan po, ayan yung mga hindi pa nagagawa. At ayan po, iniipon nila, ayan yung mga natapos na, na hindi pa naluluto. At handa nang i-deliver. Yung iba, ayan pa, minamasa pa nila. So ayan, yung iba, niluluto na nila doon mismo sa pwesto ng kanilang production. Ayan naman po ang regular pandesal na tinatawag nila, yung walang cheese. Regular pandesal lang talaga na masarap, isawsaw sa kape, lalo sa umaga. So mamaya po titikman natin ang mga yan kung talagang masarap po.
A few moments later.
Ayan na po yung mga naluto nila at syempre hindi mawawala yan. Titikman po natin yan. Ayan po ang cheese pandesal nila syempre. Nakain ko na kanina yung regular. Ito naman tayo sa cheese. Masarap po talaga yung pandesal nila. Pero yung cheese, okay po. Tignan niyo po ang cheese niya, oh. Punong-puno ng cheese. Hindi siya tinitipid. Talagang punong-puno siya ng cheese. Wow, sobrang linamnam. Grabe. Okay na okay. Pasadong-pasado ang quality. Napakasarap ng pandesal nila. So, puntahan naman natin ang kanilang mga outlet dyan po sa Barangay Santa Rita branch. Malapit lang po sa elementary ng Santa Rita po yan. Makikita po ninyo kayo mga taga Barangay Santa Rita. Picture muna tayo sa tindera ng Santa Rita.
Bawal yan!
Puntahan naman natin ang outlet nila sa Barangay Forestry, Old Cabalan. Malapit lang po sa tulayan. Paglampas ninyo ng tulay ng Forestry, makikita niyo po. Ayan po. O, pa-picture naman tayo sa tindera nila.
Here I come. Oh, here I come. Oh.
Punta naman natin ang kanilang outlet sa Barangay West Baha, Drill Street. Malapit lang po sa babaan ng jeep na kulay blue. Puntahan nyo lang po yan dyan. Andiyan dyan po, may outlet siya at may mabibili po kayo na pandesal dyan na masasarap na tunay na pandesal at cheese pandesal na pagkain talaga ng bayan. At syempre, papapicture din tayo sa tindera nila.
Sana all.
Puntahan naman natin ang kanilang branch sa Barangay Banicain First Street. Malapit lang po sa kanto yan. Konting lakad lang po, konting kembot lang. Makikita niyo po ang kanilang paskil dyan. Malaki po ang paskil, kaya kitang-kita po ang pangalan ng Pandititos. Barangay Banicain First Street po. At syempre, papapicture din tayo sa kanilang tindera. Punta naman tayo sa Barangay Matain, Subic, Zambales, sa kanto po ng Santa Monica Subdivision. Konting-konting lakad lang po. Makikita niyo po kaagad magmula sa kanto. Ayan po ang Pandititos. At syempre, hindi mawawala naman ang magpa-picture sa kanilang napakagandang tindera. At ang last po ay ang Barangay Santo Tomas, Subic, Zambales. Sa pinakakanto lang po yan. Sa mga paradahan po ng tricycle sa mga taga Santo Tomas, makikita niyo po ang kanilang Pandititos dyan. Ayan po. Siyempre, hindi ko rin nakuha na ng picture yung kanilang tindera. Kaya ang ginawa ko, binidyo ko na lang. Ayan po ang cute na cute na kanilang tindera.
Kilala ko ang kaliskis mo, oy.
So tapos na po ang ating mga pag-iikot sa kanilang mga branches. At dun po sa mga wala pa pong branch, antabayanan nyo lang po at baka po magtayo rin sila ng mga branch sa bawat barangay ninyo dyan. Yung iba po na gustong magkaroon ng Pandititos branches dyan, mag-comment lang po kayo sa comment section para po malaman namin kung pwede kami magtayo dyan ng Pandititos. Suportahan po natin sila. Maraming salamat po.
Follow me, baby.
Thank you for watching.